Magandang araw po sa inyong lahat.
Magandang araw po.
So ayun ano, ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol doon sa dalawang bangkay ng Japanese na natagpuan sa Tokyo.
Dalawang Filipino sangkot di umano.
So ayun ano, dalawang Pilipino sangkot di umano sabi. So ayun ano, kasi po meron pong nag-comment sa comment section no na parang nadi-discriminate daw siya dahil dun sa balita na yan. Dahil dalawang Pilipino nga po yung sangkot doon sa dalawang bangkay ng Japanese na natagpuan dito sa Japan. So ayan, meron po akong mga nireding katanungan no, kay Yuki-chan. Kasi po may nagsasabi no, ano daw ba ang masasabi ni Yuki-chan? What can you say about it that time? So I prepared a question for you. Four questions. I wrote it in English, but I will ask you in Tagalog, okay?
うん。Okay.
Let's just translate it, ne?
はい。
For you to be able to learn Tagalog, ne?
はい。
Okay. English ko po isinulat itong mga tanong na to, pero naisip ko, Pilipino ko na, at Pilipino. Tagalog ko na lang sasabihin kay Yuki-chan, tapos itatranslate na lang natin. So, nandito na tayo sa question number one. Meron bang diskriminasyon dito sa Japan? Read it in Japanese.
ここ日本でも差別はあるのでしょうか？ Of course.
Mm. Elaborate. Give us example.
うーん、例えば、foreigner people manner bad とか、
Mm. Manner, bad. Mm.
manner bad とか、
Mm. Make your voice louder, ne?
あとは、country、どこの、どこの country people manner bad みたいな、
Mm, mm, mm.
あの、speciality みたいな。
Special.
Chinese とか、speciality, specially, specially Chinese people はmanner bad とか、attitude bad とか、
Especially, spell. Mm. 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 Mm.
あとは、貧しい poor country people あの、ちょっと、あの、discrimination とか、あの、Japan でもあるよ。
Mm. Discrimination aro. Mm.
Here にも、Japan, Japanese to Japanese あるでしょ。
Japanese to Japanese. Mm. Mm. Mm.
あの、like, あの、handicap people とか、
Like? Like what? Mm. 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 People with disability. Disability wa karo disability. Disability wa, chotto matte kudasai. People with disability.
そう、
So, remember the word niya, disability. In Japanese?
disability、あの、障害のある人。
So, mm. Give us example.
例えば、障害、disability の人とかはちょっとなんか、えー、やだとか、
Mm. Mm. Ah, okay. So, ne. So, in short, discrimination in Japan aru.
ある。
Not just for foreigner people.
うん。
So, so Japanese to Japanese mo, aru ne.
あるよ。
So, ayun. So, in short po, yung katanungan natin sa number one, no? Meron pong diskriminasyon dito sa Japan. Hindi lang daw diskriminasyon para sa ibang lahi. Meron din diskriminasyon Japanese to Japanese.
So ayun, totoo po yan, meron po niyan. So uh, ang take ko naman po dyan, yung discrimination po, wala po yan sa kung anong lahi ka. Nasa sa tao po yan dahil sa lahat po ng bansa meron yan. So ayun, ano. So move on tayo sa question number two. Nabalitaan mo ba yung dalawang Pilipino na sangkot sa pag-aabandona ng dalawang Japanese na bangkay sa Tokyo?
うん。
Read it in Japanese, ne?
東京での日本人ふたりの死体遺棄にフィリピン人ふたりが関与していたことを聞いたことがありますか？
Mm.
Yes.
Mm. What can you say about it?
Nothing.
Nothing. Demo Japanese jang.
So,
So, nine, no?
mm, just, just I worry that あの Japanese people have discriminate to Filipino.
Mm. Mm. So, ayun, nag-aalala lang, wala daw siyang ganong ano, no? Wala siguro siyang ganong masabi patungkol doon. Ang, ang worry lang daw niya na baka yung mga Japanese nga daw, uh, mas lalong magkaroon ng pagdidiskrimina sa Pilipino dahil nga doon sa mga nangyari na yon. So, really?
うん。
But not all Japanese, right?
Yeah, yeah, yeah.
Ne.
Mm.
Ne.
Yes, of course.
Mm.
But あの、sometimes Filipino とか、あの、another country people, あの、bad things でしょ。
Mm. Mm.
Then news あるでしょ。
Mm.
Then Japanese people watch, watch news, then thinking があるでしょ。
Mm.
例え、なんかいろいろ。
Mm.
あ、foreigner people bad things ね、みたいな。
Mm. Mm. Do bad things, ne?
で、そう、そう、then, あの、growing, あの、discriminate とか。
Mm. Mm. So, so ne, soredake?
うん。
Mm. Move on na tayo, no, sa number three, sa question number three. Bilang isang asawa ng Pilipino, meron bang naging pagbabago sa pagtingin mo sa mga Pilipino dahil sa mga napabalitang ito? Read it in Japanese, ne?
フィリピン人の妻として、これらの報道のせいで、フィリピン人に対する見方に変化はありましたか？ No.
Why?
Why?
Mm.
Every country has good person and bad person.
Mm.
So Japan also same.
Mm.
No change.
No, so ne. So ayun, wala daw pagbabago sa pagtingin niya sa mga Pilipino dahil lang dun sa napabalitang di umano. Di umano pa lang po yun kasi po hindi pa naman napatunayan. Wala pang sa kasong naisampa ron sa dalawang kapwa natin Pilipino, no? So hindi pa natin alam kung ano magiging kahihinatnan nung balita na yon.
So, ayun. So, walang ano, gano'n, gano'n si Yuki-chan dyan. Yan po, no? Doon po sa nadidiscriminate, wag po kayo mag-alala dahil hindi po lahat ng Japanese nandidiscriminate. So, meron pong mga malalawak yung isipan at meron din pong makikitid yung isipan. So, kung nakakaranas po kayong discriminate, tatanong natin kay Yuki-chan kung ano yung maibibigay niya sa inyong payo. So, ito, question number four. What advice would you give to Filipinos who are experiencing discrimination now because of this news? So, so tumate na eh. Anong advice ang maibibigay mo sa mga Pilipino na nakakaranas ng diskriminasyon dahil dito sa balitang ito? Read it in Japanese, ne?
こ のこのニュースのせいで差別を受けているフィリピン人にアドバイスをお願いします。
Mm.
Just ignore
Mm. Nande ignore.
because even if reaction
Mm. Mm. Even if you react,
うん、しても何リアクションしても意味ないよ。
mm. Mm.
意味ない。
It will never change, ne?
うん。
He or she will never change.
あの、チェンジできないでしょ、マインドは。
So, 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 so.
Their mind みたいなの。
Mm. Mm.
チェンジできない。So, don't react.
Mm. Mm. Uh, for example, you discriminate me and then you hurt me. What should I do? Should I fight back? Or what? What should I do?
Just go away.
Nande.
Uh, here Japan, evidence ないとパンチ。
Mm. Mm. Mm.
If Japanese first punch, punch you,
Mm. Mm.
evidence ない。
Mm.
Police は
Mm.
どっち信じるかわからない。Which believe
So, so, so. Maybe the, the police will believe the Japanese, ne?
かもしれない。Not sure.
Not sure, ne?
Not sure.
Maybe dake.
でも maybe だけ。だけど、わからないでしょ。
But if you have an evidence,
エビデンスある大丈夫よ。
ne? So, what else? What else?
でも、オーバーはダメ。
Ah, so, ne? Just one dake.
One だけ。
If you punch me once, I'll punch you once.
うん。
If you punch me twice, I'll punch you twice.
うん。
Sore, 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 sore.
そ うそうそう。オーバーはダメ。
If you punch me <laughs> once, I'll, I'll kill you <laughs> with punch.
ダメだよ、それ。
Ah, dami ne. Sore ne.
そう。
So, ayun ano, bali ayun yung advice ni Yuki-chan. Ah, mushi, ne.
うん。
Mushi, ignore. Doon sa kapwa Pilipino po natin na nag-comment no, na nakakaranas po ng diskriminasyon dito sa Japan dahil po doon sa nangyari sa balita, dahil po sa napabalitang dalawang Pilipino nga nasangkot sa pag-aabandona nung dalawang bangkay ng Japanese dito sa Japan. Ah, ako po ang maipapayo ko, tama si Yuki-chan, ah, ignore lang. Huwag niyo pansinin as long as hindi naman kayo sinasaktan. So ngayon, kung magkaka-, kung, kung makaka-, magkakaroon kayo ng feeling na feeling nyo mananakit, ready nyo na yung mga camera nyo. Napaka-powerful niyan, ne? Evidence, ne?
エビデンス。
Para kapag ka nagkasakitan, kung ano't ano man mangyari, meron kayong ebidensya na siya nauna. So may maipapakita kayo sa pulis.
So yung mga pulis naman po ng, ng Japan, hindi naman po yan mga sinungaling, ne, Yuki-chan. Japanese police wa uso janai desho.
うん、あの、そう、そう、だって、フィリピンは pay で
If evidence aru, ne. Mm, so.
あるでしょ。
So, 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 so.
Japan はできない、それは。
Mm, mm.
Pay、pay で入るとかは でき ない から。
So, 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 so. Mm. So ayun, kasi naikwento ko po kay Yuki-chan, no? Kasi nabalitaan niya rito yung kay Luffy. Luffy, desho, Japanese. And then V I P in in jail, inside the jail, desho.
そう、
So nagulat siya. So, eh, ne, bikurishita desho.
うん。
So dito daw kasi walang ganun talaga.
Japan はないよ、それは。
So, walang, kumbaga hindi mo malalagyan yung hindi mo malalagyan yung mga pulis. Hindi po katulad sa atin, no. Nakakahiya man sabihin pero totoo eh. Ganun talaga.
そう、だから、あの、なんで、
So, Anthony wa chotto hazukashi yo. Because ano, Filipino police, not all ne, not all. Desho? Mani to ka. And then, iyo, go, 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 go.
うん。そ れはちょっと問題。
Ne, chotto hazukashi dayo. Japan nai desho. So, na-experience ko po yan kapag ka may huli. Talagang kahit po kapwa nila Japanese, wala pong pakiusapan nyo. Kunyari, lumampas ka sa tomare. Dekinai desho koko. Eh, onegaishimasu.
そう、ダメ。ダメはダメだから。
So, dami, dami daw dito.
Japan はダメはダメだから。
Pag mali ka, mali ka, penalty ka. Wala silang lagay-lagay sa mga pulis. Lagay wa, lagay, correct.
そう、ダメだよ。
Lagay. Lagay.
ダメだから、ダメはダメだから。
Mm. In the Philippines wa, lagay, aryo. Ito iba, five hundred pesos. And stoplight, tomaranai. Then, traffic enforcer, tomaranai jang. Then, Anthony wa, tatoy ba? Iyo, iyo. <laughs>
どうするのそれさ、if give money people が、あの、say, tell, someone tell とか、
Mm. Mm. Nai yo, nai. Nai. Demo, aru yo, means ano, sometimes, aru yo, video camera.
どうするのそれ。
Ano, kubi da yo.
でしょ。その risky じゃん、それは。
Kubi. Mm.
リスク。ゆきちゃん、じゃあゆきちゃんフィリピン行ったら、 pay, pay, pay って tell だよ。
<laughs> ダメだよ、それ、ダメ。ダメ。 <laughs> いらないよ。意味ないよ、それは。
なんで？
意味ないよ。あの、めんどくさいだけ。So, 一番いい、just give money and then go.
なんでいいじゃん。
一番いい。
いいじゃん。
So, ayun, ano, nakakahiya pong sabihin, no? Pero ako po, ayoko naman nung magpaka-hipokrito ng perpekto yung bansa natin. Eh. Totoo lang po talaga yung nangyari. Kumbaga, naikukumpara lang natin. Ngayon, may magsasabi pong dapat hindi maipagkumpara, dapat hindi pinagkukumpara. Mahirap po yun, mahirap yung gano'n na hindi mo ipagkukumpara. Kumbaga, siyempre po, na-expe-, na-experience ko eh. Parehas eh, na-experience ko na sa bansa natin. So ngayon, na-experience ko rito. Talagang iba. Iba yung, iba yung pagpapatupad nila dito ng law. Hindi katulad sa atin. Anong advice pa ang maibibigay mo sa mga Pilipino para mahinto ang diskriminasyon sa mga Pilipino?
フィリピン人に対する差別をなくすためにフィリピン人に他にどんなアドバイスができますか？フィリピン人の人が良い行いをしてれば、あの、日本人も見方を変えて差別しなくなると思
Ang ibig sabihin po ni Yuki Chang, ah, kung ang karamihan po ng Pilipino ay magbe-behave well dito sa Japan, ah, maaari daw na yung mga nang-discriminate na Japanese ay magbago yung pananaw sa mga Pilipino. Dahil kaya po nagkakaroon ng diskriminasyon, kaya po nadidiscriminate ng ibang Japanese sa mga Pilipino dahil nga po sa mga balita. So ngayon, kung ang kung yung kara, kara, hindi, hindi po kasi pwedeng lahat eh. Kung, kung, kung karamihan po ng Pilipino ay gagawa ng mabuti o mapapabalitang mabuti, maaari po o malamang sa magbago po yung pananaw ng mga nang di-discriminate. Hindi ko rin po sasabihin lahat ng Japanese, no, dahil hindi naman po sila lahat nang di-discriminate. May mga tao po na atama munday aro desyo, discrimination.
う。うん、
And sometimes because of news. So, so ayun.
うん、
So maaari pong magbago. So ang, ina- ang sinasabi po ni Yuki Chang is gumawa daw tayo ng mabuti para magbago yung pagtingin sa atin. So, hindi po kaya ng lahat yan, no? Hindi po kaya ng lahat yan. Kumbaga, talaga pong karamihan nadadamay po dahil po sa mga gawain ng iba. So, yun lang, ne?
う ん。でも、
Ne, just do good, ne? In short.
そうそう。
Do good, ne?
Good, do good. でも、
So that so that Japanese people will change their view of the Filipino people, ne?
うん、うん。そ うそう。そうだよ。で、
Yung may mga nagdi-discriminate lang po, ah, kasi may, hindi naman po lahat ganun ang tingin sa Pilipino eh. Marami rin pong Japanese na believe sa Pilipino. So, what else?
そうだよ。じゃ、でも Japanese もさ、あの、あの、アメリカとかでさ、Asian hate とかあるじゃん。
Mm. Mm. Nani, nani?
Asian hate。
Asian. Asian hate.
Asian、Asian hate とかあって、
Mm, mm. So desu ne. Mm, mm.
あるでしょこういう、あ の、hit とかさ、
So, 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 so. So, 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 so. America ne, in America ne.
そう、ある、あるから、crazy だからしょうがないよね。
So, so, so. So, hindi raw maiiwasan yung mga ganyang nagdi-discriminate, sabi ni Yuki Chang, ne? Shoganai desho, discrimination wa.
うん、
Dahil kahit daw sa U S A, kahit sa Amerika, aru desho.
あるよ。
Kahit daw sa Amerika, meron. So, Asian hate, ne?
そう、そう、そう、そうそう、
So, people punch Asian people, ne? American Jin punch Asian people, ne? So, kaya po, hindi lang po, dun po sa nag-comment, no, na nadi-discriminate daw po siya rito dahil sa pangyayaring yan. So, wag po kayo mag-alala do dahil lahat po, kumbaga, hindi lang po tayo, hindi lang po Pilipino, no, ang nakaka-experience niyan. Mga Asian po na experience niyan sa ibang bansa. So, pag ganun po, mushi, ne?
そう、無視しかできないじゃん。
Mushi. Mm.
だって。
Mm. Mushi and then avoid.
そう、避けるしかないし、に、もう、特に、この、パンチとかさ、危ないじゃん。
So. Mm. Mm.
Dangerous じゃん。
So.
逃げるのが一番いい。
Mm. Nigeru, avoid.
あの、 run みたいな。
Mm-mm.
Hmm. So ayun ano, ignore na lang daw tsaka i-avoid na lang, iwasan na lang kung alam ninyong mahilig man-discriminate yung tao. So ayun no, in short po, meron pong, in short po, meron pong diskriminasyon dito sa Japan. Ngayon, narinig na po ni Yuki-chan yung balita na yan at wala naman po siyang ganong reaction dyan dahil kumbaga, hindi po siya ganong apektado na Pilipino yung gumawa nun dahil po sila po yung gumawa nun kung totoo man na sila kasi po hindi pa nga po napapatunayan yan, no? Kung totoo man po, kumbaga kay Yuki-chan, kangkinay na eh.
うん。
Correct? Number two na eh.
うん。Of course.
So wala daw siyang pakialam dyan. Kumbaga, kahit dalawang Pilipino yung gumawa, just because yung dalawang Pilipino may ginawang ganon, does not mean na tayong lahat ng mga Pilipino ay katulad na nila. So yun po ang take doon ni Yuki-chan. Number three, bilang asawa ng Pilipino, as a wife of a Filipino, has there been a change of your view in the Filipino? So, change na yun eh.
ない。
So, hindi rin po magbabago yung pagtingin niya sa mga Pilipino. So, baka po sira lang tok-tok nung ano, baka po sira lang tok-tok nung nandi-discriminate sa inyo na na pag porket may dalawang Pilipino na nasangkot di umano sa ganung gawain, eh lahat na tayo katulad nila. Hindi po ganon, mali yun. So, number four, yung advice ni Yuki-chan. So, alam niyo na po yung advice ni Yuki-chan. Mushi, ignore.
Ignore, avoid, 避ける。
And avoid. Avoid ba in Japanese? Sakeru. So, iwasan na lang.
And uh, always good things to do.
And always do good things.
うん。
So, at, at, and always do good things po para mag-level up yung pagtingin sa atin ng mga, hindi lang ng Japanese, no, pati ng ibang lahi. So, ayan ano. Sana po, no, yung mga Pilipinong mahilig gumawa ng katarantaduhan, lalo na kapag ka nasa ibang bansa, sana maisip nyo na may mga ibang Pilipino rin po sa ibang bansa na nakakaranas ng diskriminasyon o nag-iiba yung pagtingin sa kanila dahil po sa mga katarantaduhan ninyong mga gago kayo. So sana po iwasan na natin yan, ano, yung paggawa ng hindi ayos, lalo na po pagka nasa ibang bansa. Huwag na po natin dalhin yung mga gawain natin sa Pilipinas na hindi maganda, huwag na po natin dalhin sa ibang bansa para hindi magbago yung pagtingin ng mga ta- ng mga ibang lahi sa atin. So ayan ano. So again po, ulitin ko, no, hindi pa naman napapatunayan kung sila ba talaga yung salarin doon sa dalawang bangkay na natagpuan, no. Wala pa po sa balita, wala pa rin pong nasasampang kaso sa kanila. So innocent pa rin po sila hanggat hindi pa napuprove yan. So antay-antay na lang po tayo ng balita. So paano? Hanggang dito na lang to. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli.
Paalam!
Paalam!